Aries, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay na emerald green ay nagsasaad ng sigla, pagbangon mula sa pagod, at lakas ng loob sa pagharap sa mga tungkulin. Kapag napapalibutan ka ng ganitong kulay, mas nagiging buo ang loob mo na ayusin ang mga usaping may kaugnayan sa pamilya at trabaho. Magiging epektibo ang komunikasyon mo ngayon, kaya gamitin ito sa mga negosasyon. Number twenty-four ay simbolo ng katatagan at matibay na pundasyon sa iyong mga plano, habang ang number seventeen ay magbubukas ng pinto para sa bagong koneksyon na may kaugnayan sa negosyo o personal na ugnayan, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay na sky blue ay nagsasaad ng kapanatagan sa kalooban at pagkakaroon ng malinaw na direksyon. Ito ay gabay na makatutulong upang magdesisyon ng maayos lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa pananalapi. Mainam ang araw na ito para ayusin ang alitan sa tahanan o sa mga kasamahan. Number sixteen ay tanda ng balanse at pagmamalasakit sa pamilya, habang ang number twenty-one ay nagpapahiwatig ng pagtatapos ng problema at pagsisimula ng mas maayos na yugto, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay na maroon ay nagbibigay ng inspirasyon upang pag-ibayuhin ang pag-aaral at pagpaplano para sa kinabukasan. Ito rin ay nag-uudyok sa iyo na maging determinado sa kabila ng pagkabigo. Number three ay may kahulugan ng masiglang pakikitungo at paglalakbay, habang ang number fourteen ay simbolo ng pagbabago at mga hindi inaasahang oportunidad, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay na ivory ay sumisimbolo ng kalinawan ng kaisipan at pagiging bukas sa positibong enerhiya. Mainam ito upang makapagdesisyon ng may tiwala sa sarili at makaiwas sa pagdadalawang isip. Number twenty-nine ay tanda ng kabutihan at pagbibigay, samantalang ang number eighteen ay naghahatid ng panibagong pag-asa at masayang balita mula sa malayo, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Leo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay na mustard yellow ay nagdudulot ng lakas at sigla sa bawat galaw, hinihikayat ka nitong magpakita ng galing sa mga usaping may kaugnayan sa trabaho at ugnayang panlipunan, magsilbing ilaw ang araw na ito sa iyong landas. Number eleven ay nagsasaad ng simula at pamumuno, habang ang number twenty-two ay pahiwatig ng pagsasanib puwersa at tagumpay sa proyekto, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay na teal ay nagpapahiwatig ng balanse sa emosyon at katalinuhan sa desisyon, magiging kapaki-pakinabang ito kung may inaasikasong legal o kontraktwal na bagay. Number thirty-eight ay simbolo ng kasaganaan at disiplina sa paggamit ng pera, habang ang number sixteen ay nagpapahiwatig ng pagbabagong anyo ng mga lumang sitwasyon upang maging pabor sa iyo, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay na peach ay nagbibigay ng ginhawa at inspirasyon para sa pag-aalaga ng sarili at ng iyong kapaligiran, hudyat ito ng pagkakaroon ng magaan na damdamin upang makipag-ugnayan sa iba. Number twenty ay tanda ng ugnayan at pakikipagkasundo, habang ang number eleven ay pahiwatig ng pagkakataong makamit ang matagal ng minimithi, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay na rust orange ay sumasalamin sa determinasyon at tapang upang harapin ang mga personal na hamon, ipinapahiwatig nito ang tagumpay kung ikaw ay magiging masinop at maagap. Number seven ay nagsasaad ng karunungan at panloob na lakas, habang ang number nineteen ay nagbabadya ng magandang resulta sa isang matagal ng pinaghirapang bagay, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay na indigo ay gabay para sa pagkamit ng mas malalim na pangunawa sa mga relasyon at sa iyong direksyon sa buhay. Pabor ang araw sa pag-abot ng mga personal na layunin. Number five ay tanda ng paglalakbay at mabilis na pagbabago, habang ang number thirty-two ay pahiwatig ng tulong mula sa isang taong hindi inaasahan, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay na charcoal gray ay nagdadala ng kaseryosohan at kahandaan sa pagharap sa mga responsibilidad. Magiging masigasig ka sa mga usaping pinansyal at propesyonal. Number ten ay nag-uugnay sa tagumpay ng proyekto, habang ang number twenty-five ay pahiwatig ng matatag na suporta mula sa kapamilya o kasamahan, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay na blue ay nagpapahiwatig ng malayang kaisipan at pagkamalikhain. Ang araw na ito ay mainam para sa pagpapahayag ng sarili at pakikipag-ugnayan sa mga taong may kaparehong layunin. Number thirteen ay simbolo ng pagbabago para sa ikabubuti, at number twenty-nine ay nagbibigay lakas para sa mas matatag na pananaw, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan. Ang kulay na lavender ay simbolo ng katahimikan ng damdamin at pagkakaroon ng malinis na pananaw. Panahon ito para tumigil saglit at pag-isipan ang mga susunod mong hakbang. Number fifteen ay nagsasaad ng bagong inspirasyon, habang ang number twenty-seven ay pahiwatig ng positibong balita na maaaring magmula sa malayong lugar. At iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.